Sa ibang balita, mga kabrigada, dalawang batas na magpapalakas sa maritime sovereignty ng Pilipinas, nilagdaan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ganap ng batas ang Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act matapos itong lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos kaninang umaga. Ang Maritime Zones Act o R A twelve six zero four ang magtatakda ng partikular na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas, kabilang ang internal waters, archipelagic waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone at continental shelf na nakabatay sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Layon rin itong mapalakas ang claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea at iba pang territorial disputes. Habang itatakda naman sa ilalim ng Archipelagic Sea Lanes Act o R A twelve six zero five ang mga ruta na maaaring gamitin ng mga foreign ships at aircraft na magpapalakas sa otoridad ng Pilipinas na paalisin sila kung maituturing silang banta alinsunod sa UNCLOS at Convention on Civil Aviation. Sa kanyang talumpati sa ceremonial signing, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ang dalawang batas ay pagpapakita ng matibay na paninindigan ng Pilipinas na protektahan ang maritime resources ng bansa, panatilihin ang mayamang biodiversity at matiyak na mananatiling source ng pagkain at kabuhayan ng Pilipino ang karagatan ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.